Yan po yung sinasabi. Kayo, sino, may nauna po, no, na nagmumotor.
Siya po yun.
Oh!
Siya po yun, yung unang nakasakay
Siya po yun.
Naka-helmet po.
sa motor. Sinundan nga po ng mga pulis, dalawang pulis po na nakasakay sa motor. At makailang segundo lamang po ay nakarinig na po tayo ng putok, no?
Yan, okay, may nakita tayo, dalawang
Yan po.
Siya po yan.
magkaangkas. Kaya po,
Opo.
Si Kuya John Ace po yun, yung una pong nakamotor.
Ayun po yung
Sinundan po ng pulis.
walang kaabog-abog.
Opo.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa'yo, idol.
Andito si Tatay, Tatay Napoleon, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Ayun po yung kapatid ko po nasa loob ng bahay.
Ah, sa loob ng bahay.
Opo.
Sino po yung hinahabol ng mga pulis ng kamotor?
Ako po.
Sino po kasama niyo noon?
Ako lang po mag-isa.
So, naabutan po kayo.
Opo, doon po banda sa Camacho Junk Shop. Sa elementary pa lang po, tinatawag-tawag na po nila ako. Pero di ko po sila pinapansin. Yung naabutan na po ako, doon na po sila nagsabi na, "Boy, taga saan ka?"
Ba't kanila hinabol?
Hindi ko po alam eh.
So, ngayon, doon sa CCTV makita nga po, nakabuntot sila sa iyo.
Opo.
Dalawa sila. Saan po kayo nadatnan?
Doon na po nila ako naabutan nun sa ano, sa malapit sa junk shop.
Junk shop po.
Sa junk shop.
Opo.
Pagdating po doon malapit sa junk shop, ano pong sumunod na nangyari?
Tinanong po ako kung taga saan po ako. Sabi ko, taga dyan lang po ako sa may ano, tulay.
Mhm.
Tapos ang sabi niya po, "Pulis ako, asan yung papel mo?"
Yeah.
Papel po ng motor.
Okay.
Eh di ko naman po inisip na pulis sila kasi mga nakasibilyan po, mga lasing din.
Okay.
Kaya ang tumakbo po sa isip ko, kung hindi po ako hold upin, kakarnapin po yung motor.
Correct.
Kaya tinakbo ko na po na mabilis yung motor pa uwi po sa bahay.
Exactly.
Pagbaba ko po sa motor, kumatok po ako ng 2 beses sa bintana. Sakto naman pong dumating din po yung rider na sumusunod sa akin. Saka po bumunot ng baril yung angkas, kaya hinubad ko rin po na mabilisan yung helmet ko para ibato po sa kanila. Kaso pag amba ko po, umabante po yung driver. Tapos sinundan ko pa po hanggang dun sa kanto namin, saka ko po binato. Pagbato ko po, dun po bumagsak yung motor nila. Kasi madulas din po yun dun sa ano nila banda eh, pinagdaanan. Matubig din po.
Okay.
Pagtayo po ng driver, bumunot na po ng baril. Saka po ako pinaputokan ng 4 na beses. Yung pagsunod ko po sa kanila, di ko po napansin na lumabas din pala yung kapatid ko. Pagdating ko pa lang sa bahay, sinundan po ako.
Yung kapatid niyo pong tinamaan.
Opo.
So, yung pulis po, si Corporal Arnulfo Sabilio, yung isa si Villan, si Jeffrey Baguio. Alin po yung civilian?
Backride po.
Ay, back ride.
Opo. Yung may baril din po yung backride. Ayun po yung unang bumubunot sa akin ng baril.
Eh, bakit mabaril tong back ride itong si Jeffrey?
Hindi ko po alam eh.
Asset siguro nitong pulis. Pero sino po nakabaril mismo?
Opo. Yung driver po.
Si Corporal.
Pagtayo niya po, bumunot na rin po siya ng baril galing sa bag niya. Saka po ako pinaputokan ng 4 na beses.
Colonel Ruben Piquero.
Yes sir, magandang hapon po sir.
Colonel, ano na po nangyari sa inyo pong ginagawang pag-imbestiga dito po sa nangyari pamamaril kay John Francis Ompad ng inyo pong tauhan na si Corporal Sabilio, sir?
Sir, antimano po sir, pagka receive ko po ng impormasyon, sir, na na-find out, sir, na yung ating pong salarin ay yung pong pulis natin, ay kagad kong in-effect yung pag-aresto, sir. Inarrest tapos kasama yung dalawa, sir, doon sa bahay nila, sir. At after nun, sir, pinamedical natin, pinabooking natin hanggang sa ano, sir, na inquest natin the following day, sir, kasi nung Lunes, sir, holiday po.
Opo.
So na-inquest na po yan, sir, yung kaso na yan, sir. Inquested na po yan, sir.
Okay.
Ang kaso po niyan, sir, is homicide and attempted homicide, sir.
Homicide. Hindi po murder, Colonel, kasi mukhang planado po nila yung kanilang gagawing krimen kasi inaabangan na raw sa elementary pa lamang, sabi niyo po.
Yes, sir. Hindi po siya murder, sir, kasi ang pagbaril po doon sa kay victim 1, sir, which is yung kay A, sir, ay hindi po tinamaan.
Sinundan.
Ang tinamaan po, sir, yung kapatid po niya, sir, si John.
Ah, okay. Sige po.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay, hindi pala itong si ano, tama. Ang tinamaan yung kapatid, yung nakamotor.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Ano po itong pulis nyo na si Corporal Sabilio, nagnanakaw ng mga motor, nangangagaw ng mga motor?
Sir, opo. Ang kwento po niya, sir, base po dyan sa complainant kasi, sir, ay pinilagdown sila, sir, alas 12 pasado, sir. Ngayon, nung habang sinisita siya, sir, tinanong, sir, kung saan siya nauwi. At sabi niya, sir, doon sa may tulay. Ngayon, ang kasunod nun, sir, tinanong na rin ng police doon natin, sir, na pwede bang makita yung documents mo? Yun naman talaga sinabi nung, ano, sir, yung victim 1 natin, sir, nakagad naman siyang humarurot, sir, kasi nakala daw niya, sir, na baka mga agaw ng, ano, sir, ng mga agaw ng motor. Ito pong si Police Corporal Arnold Sabilio, sir, wala po siyang record, sir, na nangagaw po ng motor, sir. Opo, sir.
Pero ano pong business niya? Gabi, tapos nakainom, tapos nakasibilyan. Bakit po siya maninita? Parang nagche-checkpoint po siya. Ipinagbabawal ko na po yun. Naghiring na kami sa Senado tungkol dyan ng mga pulis eh, magpapara ng mga nakamotor para maghanap ng mga dokumento ng mga nakamotor. Wala silang karapatan na gawin yun. Ba't niya ginawa yun, Colonel Sir?
Yun po yung mali na ginawa niya, sir, kasi ang nagkakandak po ng Oplan sita, sir, naka-uniforme. Kaya po hindi po siya naka-uniforme. Although naka-duty siya, sir, pero ang status po niya, sir, is alert status, sir.
No sir, unang-una, wala po kayong karapatang mga pulis manita ng mga nakamotorsiklo. Maliban na lang kung meron kayong tinatawag na probable cause na para sitahin. Halimbawa, pasuray-suray, hindi naka-helmet, di ba?
Yes, sir.
Walang plaka, walang ilaw, etc., etc.
Tama po, sir.
Yun pwede niyong parahin.
Yes, sir. Tama po, sir. Tama po, sir.
Pero kung walang violation, naka-helmet and all, hindi pwedeng parahin para hinga ng dokumento. Bawal po yun, Colonel.
Opo, sir. Yes, sir. Tama po yun, sir.
Oh.
Yun po yung ginawa niya, sir, na bawal po yun, sir. Yun po, doon po siya nagkamali, sir.
Eh talagang bawal. Maski na sabihin natin, eh siya ay naka-duty at that time. Isa pa, nakasibilyan siya. Pangalawa, pinaka hindi pwede, nakainom siya while on duty.
Yes, sir. Tama.
Sabi mo mismo, on duty siya. Eh kung on duty siya, ba't siya uminom?
Yes, sir. Yung pag-inom niya, sir, ay That is why, sir, after nung pag-arrest doon sa police natin, sir, ay pinundergo natin ng medical examination, sir, para malaman natin, sir, kung talagang nakainom. However, sir, sa ano pa natin makuha yung resulta, sir, sa katapusan pa, sir, sa 31 pa, sir, dito sa inaris sa medical center, sir.
O sige ha, alisin muna natin whether nakainom siya o hindi. The fact na siya po ay nakasibilyan at nanita po siya at meron po siyang kasamang isang lalaki, sibilyan, na may baril din.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Maling-mali po talaga. Sino po yung lalaking kasama niya? Itong si Jeffrey Baguio.
Yes, sir. Itong si Jeffrey Baguio, sir, ay ito po yung kapitbahay ni Police Corporal Arnolfo Sevilla, sir.
O bakit po may baril itong si Baguio?
During the ano, sir, wala mang baril na kami na recover dyan, sir. At yun po yun, sir, yun po yung sinabi ng complainant. Kasi after nung malaman, sir, na na-involve yung police natin, sir, ay agad nating pinahuli yung ano, sir, yung dalawa. At na-recover nga natin, sir, yung baril
Okay. Pero Colonel, next time, ito po, eh, meron na po akong ginagawang batas dyan and hopefully baka early next year mapipirmahan na po ito ni Presidente at magiging batas na po ito na hindi na po kayo pwedeng mga pulis na randomly magpapara po kayo yung mga nakamotor, pipila-pila yung mga nakamotor, hanapan nyo po ng lisensya, hanapan nyo po ng registration, bubuksan nyo po yung compartment.
compartment.
Hindi nyo na po pwede gawin yon.
Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Maliban na lang kung merong violation at nakikita nyo pasuray-suray tulad ng sinasabi ko, diba?
Yes, sir.
Walang plaka, walang helmet, kaduda-duda yung kilos.
Opo, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Now, dahil kayo po pulis 24/7 at naka-uniforme lalo pa, may karapatan kayo para parahin, para sitahin. Pero kung walang violation, wag na wag niyo pong sitahin. Subukan niyo gawin niya sa mga four-wheel vehicle. Sige nga, di ba? Hindi niyo nagagawa sa mga four-wheel vehicle. Ginagawa lang mo ng mga pulis yan. Unfortunately, pag sa mga motor, motor lang po ang kinakaya-kaya palagi. Ito yung sinasabi ko, discrimination against sa mga nakamotorsiklo. Palagi mga nakamotor. Subukan niyo po para yung mga naka-BMW. Subukan niyo po para yung mga naka-Ferrari dyan. Di ba, sir? Colonel po?
Yes, sir. Opo, sir.
At hindi niyo po kayang gawin yun.
Opo, sir.
Subukan niyo para yung mga naka-Lexus. Hindi niyo magagawa yun. Ang kaya niyo lang, mga nakamotor. Kasi yung mga four-wheel vehicle na binabanggit ko, eh kung sino-sino mga Herodes ang sakay dyan, eh baka mapahiya lang kayo. Yun lang po yun. I-training niyo po yung mga tauhan niyo, sir, proper way of accosting a motorist.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Yes, sir. Actually, sir, ang ginagawa namin ngayon, sir, every formation, sir, talagang dinidiscuss namin po yung aming POP, sir, yung ating PNP Operational Procedure, sir, para ma-enlighten lahat yan, sir, na aming mga miyembro, sir, mga kapulisan, sir, para the next time around, sir, doon sa mga pagkakandak nila ng operation, sir, ay nasunod lahat, sir, doon sa aming pinaka-Biblia namin, sir, yung PNP Operational, ano, sir.
Opo. Opo. Yes, sir. Tama. Saan po siya naka-assign, sir? Ito si Corporal Sabilio, Colonel.
Dito po yan, sir, na-assign, sir, sa Compact 5, sir, kung saan doon po yung nangyari yung insidente, sir.
Opo. Pero ano po yung kanyang posisyon, sir?
Patroller po siya, sir. Patroller po.
So alam niya po na maling-mali po yung ginawa niya nung inyo pong imbestigahan.
Opo. I suppose, sir, na alam niya, sir, kasi Mali yung ginagawa niya, sir, eh. So I suppose na alam niya yan, sir. Kasi ever since na yun na talaga yung tinuturo sa kanila, sir.
Opo. Ano pong sinabi niya po sa inyo o sa mga investigador nung siya po'y tanungin, bakit niya raw po nagawa yun?
Hindi namin gaano na ano, sir, kasi from the time na inaresto na namin siya, sir, nagkaroon na siya ng karapatan, sir, na manahimik, sir.
Okay.
Kasi in-inform namin siya, sir, na kanyang karapatan, sir, kasi yun man yung basic ano, sir, requirement, sir, na after the arrest, you have to inform the suspect, sir, kasi suspect na po siya nung time na yun, sir, na hinuli siya, to remain silent, sir. So that is why, sir, na hindi na namin siya kinuha na ng statement, sir.
Tama. I agree with you, sir. Of course, may karapatan siya. He has the right to remain silent.
Yes, sir.
Of course, kasama yun sa Miranda rights niya.
Yes, sir.
But anyway, ang importante, sir, siya po'y nakakulong na at na-inquest na, may kaso na, kasama po itong si Jeffrey Baguio.
Opo, opo, sir.
So yun lang po siguro, from time to time, pakitrain po yung inyong mga pulis.
Homicide lang po ba talaga, sir, yung kaso? Kasi
Homicide kasi ang nabaril ay yung kapatid niyo na hindi naman talaga yun ang target. Ang target talaga siya. Kasi kung siya tinamaan, eh pwede po masabi natin murder. So, pwede makapagpiyansa po itong pulis na ito, Colonel.
Sir, inantay po namin yung resolution, sir. Doon pala magde-determine, sir, kung magkano po yung or papayagan po ba magpiyansa. Pero base dito sa aming karanasan, sir, kapag ka homicide, sir, eh, nakakapag-post bail po yan, sir.
Leonardo Rebullido, may-ari ng St. Martin Funeral. Magandang hapon po, Mr.
Oh, magandang hapon po sa iyo, Idol Raffy.
Rebullido. Bilang tulong po dito sa mga kamag-anak ng biktima, magkano po yung balanse diyan po sa punerarya ninyo?
<laughs> Wala pa hong naibibigay ang usapan po namin doon sa kasi Garden City hindi mo yun.
O sige po, wala pang naibibigay. Magkano po lahat?
35,000 po.
Kung bigyan kita ng 30,000 ngayon, cash, okay na, discount na 5,000.
Sige, pwede na rin siguro. Kasi sa inyo naman manggagaling yung pera.
Bilang tulong. Opo. So 30,000, ipapadala ko sa inyo ngayon on the spot.
Para tulong ko lang dito sa
Okay?
Sige po. At saka, ako rin nagpapunta sa inyo dyan kasi may dahilan. Ewan ko lang kung sinabi sa inyo.
Ano po yun? Sige po.
Eh, para kako, sabi ko sa kanila, maganda yung pumunta kayo kay Mr. Raffy Tulfo kasi para mag-repair kako yung ano, lalo na kako yan, police, maganda niya ilapit nyo kay Raffy Tulfo. <laughs> Kaya,
At salamat po, Sir Leonardo. Sobrang thank you. Sige po, meron pa ba mga pangangailangan, kailangan pa siyang bayaran dyan sa inyo, sir?
kasi,
Ako na pong sasagot.
yun lang po talagang ano, kasi nung una kasi nag-usap kami niyan, eh doon sila pumunta sa iba, kaya napamahal tuloy sila doon sa pag ano, pina-autopsy ko kasi yan. Doon na sa nanggaling sa iba yan, 33,000 <laughs> binayaran nila.
Nagbayad po kayo?
Opo, sir.
Kanino kayo nagbayad?
Doon po sa Funeraria sa Sach po, sa Elitex, 33,000 po.
Magkano binayad nyo? Papalitan ko na yung 33,000. Yung 33,000 na naibayad nyo sa kabilang punerarya, palitan ko yung sabi nyo nag-autopsy, plus yung 30,000 dito kay Sir Leonardo.
Opo.
Sir Leonardo, hindi na pala ako tatawad kasi ang bait mo pala, nag-repair ka pa din sa amin. Gawin ko ng 35 ulit. Saan kayo kumuha ng 33,000 pambayad?
Yun na nga.
Mga bigay-bigay din po.
Ano nun sir, nagbigay si Nograles ng 10,000 bago si PD rin nagbigay din
Kung Nograles, inipon-ipon po namin.
Si PD nagbigay.
doon.
Opo.
Oh, okay.
Bago
Marami pa rin tumulong din. But anyway,
si Mayor, yung na hiram namin na pera, binalik na namin ng pagbigay ni Mayor ng Sabado.
Tsaka si Mayor din po, si Mayor
magkano binigay ni Mayor?
10,000.
Okay, mabait si Mayor. Anong pangalan ni Mayor?
Evangelista.
Mayor Evangelista ng 10,000.
Evangelista.
Tapos si PD, magkano binigay ni PD? Para pasalamatan natin silang lahat.
Bali, oh, dalawang ano yung kay PD, dalawang 10.
Bali
20 si PD. O, Mayor, PD, okay.
At saka kay Nograles, 10.
10.
Nograles, Congressman Nograles, 10. Si PD, mas malaki si PD,
Ay,
20.
20.
oh, yun lang, sir.
30. Okay, sige. Thank you, Mayor Evangelista. Colonel Bakay, maraming salamat po. Si Congressman Nograles, salamat po. Ayan. Okay, dapat bigyan natin ng credit. Pasalamatan natin yung mga tumulong. Sasagutin ko na po yung puneraria and then magbibigay po ako ng 50,000 cash para po tulong doon sa inyo. Bukod pa po doon sa pagsagot sa puneraria. Colonel Piquero, maraming maraming salamat po, Colonel.
Yes sir, maraming salamat din po sir. Pasensya na po sir sa aming ano sir, doon sa pangyayari sir. At kami po'y humingi talaga ng paumanhin sir. At hayaan niyo sir at lalo pa namin pag-ibihin yung aming ano sir, performance sir.
Thank you po, Colonel. Mabuhay po kay Colonel Piquero, sir. Thank you po.
Yes sir. Opo sir, opo sir.
Thank you. Sir Leonardo, maraming salamat.
Opo, opo, opo.
Mabuhay po kayo at isa po kayong napakabuting mamamayan. Huwag niyo po ibababa ang telepono, Sir Leonardo. Kakausapin po kayo ni Odette.
Ay, sige po, sige po.
Salamat po. Pag-usapan natin off-air yung plano nang hindi nila nalalaman.
Opo.